Kumain tayo ng kangkong. Ang cute ng kangkong nila dito. Maano yung mga dahon. Good morning! Nagluto ako ng lugaw. Tapos, pritong itlog. Tsaka, ito, ginisang kangkong. Ito lang yung almusal ng aking alaga. Gusto niya araw-araw lugaw. Kaya kumain tayo ng yung kangkong natin doon sa atin, malalapad yung dahon dito. Maano lang, mahaba na maliit. Ayun, habang naghahanda tayo ng pagkain, naglalaba din ako.
Okay. Yan na. Ito na yung aking kangkong. Hugasan natin kasi mag-ano tayo ng bawang. Gisahin lang natin sa bawang to. Ganito lang, kasimple yung almusal niya. Bye-bye!